You like styrofoam? Many, many styro?
So, ayan mga ka-farmer, ito actually yung 534, dinesign naman po yan sa ano, sa tag-ulan. Pero maganda yung bunga. Ayan na, isang magandang buhay mga ka-farmer. <laughs> Ayan, nandito tayo sa Kakutod Arayat, papuntang palengke. Nasa tricycle tayo dahil ako po ay galing lang ng hospital. Eh, kailangan na po natin bumili ng rekado dahil Huwebes na pala. Bukas may mga order tayo. So ayan, asikasuhin muna natin. Na-admit si Bunso, si Neo. Ayan. Kaya, ayun, ang ganda ng saging, oh. Uy, ganda ng saging yun, ah. Di bale. Si Cardo ay nasa harap ng hospital, eh, may wala namang parking dito, nag-tricycle na lang ako. Hindi ko nakalimutan ko, sabi ko doon pala sa ano, palengke, sinabi ko, kala ko hatid ako doon sa likod. Bale, dito sa harap, okay lang. Ayan. Okay. Ay, layo ah. <laughs>
Hello, hello!
Uy!
You like styro?
Musta?
Hello po. Na, you like styro? Ay, bakit? Mura lang naman.
Wala ko ng rekado.
What? Mura lang naman styro ko.
Boss, naliligo na ako ngayon.
Oh. Bakit?
Kasi nababas.
Kaya Kaya ngayon naka ano na, na plastic.
Ah. Pinanindigan nyo na yung ganyan, ano? Ah. Pinanindigan nyo na yung ganyan. Maganda naman.
Para maluwang.
Ha?
Oo.
Maluwang naman.
Pero nahihirapan kami,
Ba?
Boss, pwede pa shoutout.
anak ko, sa ano, sa
Shoutout nga pala dun sa nagbigay ng chocolate sa akin kahapon.
Wow!
Kay Madam Moronce, tsaka sa family mo, shoutout po.
Talaga. Talaga naman, okay.
Maraming salamat.
Thank you, thank you. Oronce family.
Nakatipid pa ako sa ano, sa diba Valentine's kahapon.
Saan? Ayowa.
Bumili na lang ako ng bulaklak tsaka yung chocolate.
Bigas na uso ngayon, wag na daw bulaklak.
Hindi, 10 piso lang yun. Yung plastic.
Ah, awa po.
Para tipid. Shoutout mo pala. Shoutout mo yung ila Oronce family.
Ayan, oh, shout out sa Oronce family. Pumunta sila nun dati sa amin.
Oo, sabi sa akin kahapon yung kayo.
Ah, oh.
Binigyan nila kita na ako dun. Tapos yung asawa niya nga, nagpapatulong
Oh, di ba?
ikaw na hindi
Mag.
maglinis ng isda kasi nagpi-fishing siya daw doon.
<laughs> Oh, galing ha.
Sabi mo, puntahan mo ako umaga. Mabait sila. Mabait.
Padali si Nanay Conching ha.
Mga darling, you like styrofoam? Many, many styro?
Ah, Jonathan! Shout out kay Jonathan. Ikaw, ah!
Nakalimutan ko.
Umalis ka, hindi namin alam yung binibigay ko sa iyo ng crab face. Hindi mo nakuha.
O dodoblehin mo na lang pag uwi niya.
Oo, kailan
Shout out pala, Boss Jonathan. Maraming salamat. Nakalimutan ko si Boss. <laughs> Ito eh, tinatanong ko nga, ang dalang daw lumusot na eh.
Oy, change this, anak. Change.
Lahat.
Oh, yeah.
Kafarmer, ang dalang mo lumusot.
Une! Medyo busy.
Oh, eh, sige,
Nasa hospital yung anak ko eh.
Na paano?
Ngayon, admit.
Yeah.
Na paano?
Pneumonia.
Pneumonia?
Galing ako doon. Uy, tulingan na. Parang masarap yun ah. Oy, meron kaya ito si Jomar.
Hi, good morning.
Malungkot ah. Pare!
Parang malungkot walang bumibili.
Wala kang sang.
O kamatis, boss.
Ayan, kamatis. Boy, 1 kilo.
Good morning.
Oo nga pala.
Farmers, bukas, ilan?
Puti lang yun ah. Na ano.
Uy, yung PJ.
Na lechon, no ah.
I-ano kita, ililibre kita sa kasya.
Kamatis, boss. Ito mo malalaki, boss.
Tama na po ito. Yung pula, mapula-pula na.
Pula.
Opo.
Ito, gusto mo ka, farmers?
Di ka bibili ng mangga.
Na?
Ito.
Yung mga ganito?
Kano to?
Meron na ako Indian mango doon.
Yung mga ganito?
2 kilo?
1 kilo lang po.
Mangga meg.
1 kilo lang.
Yung mga ganito, gusto mo?
Ito, hindi naman mangga medyo.
Oh, yan, yan, yan.
Ako mamimili.
Ano lang to?
Ito, gusto nyo na yun.
Ah, sip-sip sa'yo ko.
May order kasi ako ng bukas eh. Kuha muna ako kay Parek. Mga 5 kilo lang.
Isa lang kano eh. Isa mo.
Akin lang.
Isa lang. Isa lang? O dalawa na.
Oh, dalawahin nyo na po. Kulang maliit pa lang.
Mura na ba rin eh? Ito, pagsasaw, maganda. Masarap.
Saging eh. Kaya masarap na ulam.
Vlog, ito, may kamatis ka.
Ha?
1 kilo lang, ano?
May buro.
Hindi, meron na ako tong Indian mango.
Sa inyo?
Wow.
Yan!
Ayun o.
Ay, nanay ni. Talangka.
Talangkayan.
Ay, hindi. Iba to.
Talangkayan. Di ba talangkayan?
Na? Ibang talangka ito.
Maliliit nga lang.
Sobrang liit.
Why? Donya!
Ngayon lang uli yan, ah.
Nano na? Nano mo rin mukha ko?
Bakit malalapat yan?
Ayan. Sige, babalikan ko po yan. Ah, teka. Busy, busy ka.
Tayo. 2 kilo. 2 kilo lang. Okay na yan. Lilinisin naman yan eh. Ah, kaibigan ni Tita Ligaya, bukas yun. Bukas. Oh, bukas. Taga saan yung kaibigan nyo? Taga Guagua din ata. Ay, hindi yun, ano. Oh, Guagua yan naman. Yeah. Latundan. Dalawang piling po na, yung isa po yung hinog na hinog na. Makakain na nung bata.
Tapos yung isa, ito lang.
Yung sakto lang. Oh, po. Yeah. Ayan, magsigang na lang muna tayo. Wala si Bebe. Saka na muna yung baka na, sayang baka sana kami ngayon. Kaya lang na-admit po. Kaya nabago ang plano. Wala si Bebe. Pinalitan muna ako ng asawa ni Nel Nel, si Kathleen. Di rin pwedeng wala siyang makakasama doon dahil siyempre, mabantay sa bata. Hirap din, 2:00. Madaling araw. Nagpausok kami. Tapos, bigat pa ng ulo ko eh. Nag-suction siya. Tapos natanggal pa yung dextro sa paa. Ang hirap pa naman kuhanan ng ugat yung bata. Hindi makita yung ugat. Kinuha na lang, dinala sa nurse station. Naririnig namin, iyak ng iyak eh. Sabi ko, Bebe, ano, pupuntahan mo ba? Wag na, sabi niya, may stress pa yung mga nurse. Hindi makuha yung tagal din. Naririnig mo yung iyak ng bata, kawawa. Eh, hindi makita, mataba. Hindi makita yung ano. <laughs> Makita yung ugat.
At least nakapamalengke na pala ako. Ayan, para bukas. Tapos may aabangan pa akong baboy, kina Sebi. Ayan na, pagkatapos mamalengke, silipin lang natin tong ating palay mga ka-farmer. Ayun yung palay natin. Ayan oh, nag-aani na sila. Sa kabila, ano, tayo na lang naiiwan. <laughs> Bilis talaga pagkasabog tanim ano. Pero ito alanganin pa, sa linggo pa daw ito. So Friday ngayon, may dalawang araw pa. Friday, ano daw to, Sunday. Hindi ko alam kung makapwersahin na rin nila, pero medyo ano pa oh, may green green pa. Pero tingin ko hindi pa naman siguro. Kasi kung ano, naghiwalay na yung ano, harvester sa linggo. Pero kami, sabi daw ni Tatay Bong, baka abutin pa daw ito ng 25. So 25, 103 days lang mga ka-farmer. O sabihin mo ng 105 days. Alanganin pa nga oh. Tingnan nyo. May green green pa yung dulo ano. Ayan oh. Malayo pa tayo. So February 25 daw po ito. Sabi ni Rambo, tinanong ko kay Rambo. Ayan oh. Alanganin pa nga. Oh. Oh. Kaya pala wala pang laman. Oh. Ngayon mayroong malagatas pa. Ala. Ay. Etong ano. Titingnan ko kasi. Oh, wala pa mga ka-farmer. Aro, 9 days pa nga ito. Wala pa. Wala pa tayo sa ano. So 105 days. 105 days ang maturity. Ngayon mag-a-adjust tayo kasi hindi ako medyo satisfied dito eh. Kasi kung tinamaan namin yung top dress, most likely hindi po ganito ang kulay ng palay. Medyo mas green pa yung dahon niya kahit ganyan na po ang kulay ng ating palay. Pero ganun pa man, mukhang okay naman. Nakuha naman mga ka-farmer na nahagip pa kasi maganda pa ang bunga. Ayan oh. Wow. Tingnan nyo naman, solid. Ganda talaga. So, hindi ko na inano si Tatay Bong. Basta sinabi ko, Tay, baka abutin tayong tag-ulan. Sabi ko nga sa loob-loob ko, sabi ko sa kanya, eh, lalo na kung hindi hybrid ang itanim natin, hindi lalo tayong nangamote. Eh, di ba? So, at least kung hybrid po, mas maganda ang bunga. Kung abutin man ng ulan, may pambawi pa rin. 534 naman po kasi, design yon pang tag-ulan. Hindi pa kasi talaga nila ano eh. Akala nila pang tag-init lang ang hybrid. Eh meron pong Actually, ano eh, magagaling po itong hybrid na ito. Rain or shine, pwede siya. <laughs> Wait lang at may tawag na naman. So, ayan mga ka-farmer, ito actually yung 534, dinesign naman po yan sa ano, sa tag-ulan. Pero maganda yung bunga. Pero may nakita akong post sa Facebook, grabe, parang wala nalaglag na bunga eh. Ayan oh. Pero sana <laughs> may post kasi 182 kabans, 1 hectare. Average weight ng kanyang sako is 56 kilos. Sabi ko, wow, ang ganda naman ito. So ito 1.3 hectare ba ito? So kahit 150 na lang, pwede na yun. Hindi na tayo maselan doon. 150, 15 sa mag-aani. So may 35 pang matitira. Oh, si Tatay Bong pa. O sabihin mo ng mga bigyan na natin ng 20 si Tatay Bong, may matitira pang 115. Oh, benta ko yung <laughs> nagbibilang ng sisiw ano. Then ano ko lang, benta natin yung sabihin mo ng 80, may 35 na matitira. Ayan. So 80 mapagbentahan ng ano, may pambili akong rep. <laughs> Bibili ko ng rep si Bebe. Sabi ko, Bebe, pagka umani tayo ng maganda, ilabas lang natin yung 50K pangpuhunan sa susunod, yung sobra. Pero basta importante may bigas na may papagiling kasi syempre may mga bibigyan pa tayo. May, hindi naman pwede natin yung pang charity eh, hindi pwedeng mawala. So ayun. Ayun nga 35, so may mga matitirang sabihin mo na kung 45 na tag to 25 kilos, okay na yon. Kasi kaunti lang naman ang ititira namin pagkain kasi kaunti na lang po kumain ngayon ng ano. Sabihin mo kay Rambo, sa 5 buwan, sabihin mo ng 5 25 kilos, mahina na rin po silang kumain. O, sa amin din, o, konti lang ang matitira. O, sa mga boys, 'di ba? So, okay yan, okay na 'yon. So, sana, pero maganda naman po ang bunga. Kulang lang tayo sa top dress. So, aagahan ko yan from 112, magko-compute ako, 105. So, 7 days earlier. So, dapat pala hinulog namin to mga bago magbagong taon, mga ados kasi ako nagpaano eh, atres ata yon. Atres, no? So minus ano, mga December 27 sana, no? 26. Pero yun, sa susunod po, yun na lang ang gagawin natin.
Kasi kailangan mo i-adjust. Kasi sabog tanim to eh. Sabog tanim ay mas mabilis pong mag-mature compare sa lipat tanim. Lipat tanim kasi yung computation. Pero inano ko na eh, sayang ano. Pero okay na rin. O yan, mga February 25 daw. Ngayon ay February 20, ano pa lang? 16. February 16 pa lang. So 9 days pa tayo maghihintay. February 25. Ayan mga ka-farmer. Oh, at least. Oh, kung ano, mas maaga-aga, pwede naman. Tingnan natin kasi alis pala kami ng February 26, ano. Pero okay yan. Mahagip naman. So ayan. At least nasilip natin ang palay. Excited na rin po ako dito. Dahil successful yung aming, masasabi kong success pa rin to, no? Sabog tanim na hybrid. Success pa rin yan mga farmer. Oh, hindi pa po inaani pero masasabi ko ng success dahil unang-una malinis. Kita nyo naman yung bunga, mas maganda. So ayun. Tingnan na lang natin. <laughs> Abangan natin yan. O yan, maraming maraming pong salamat at magandang buhay.